Hello everyone! Another day, another vlog tayo ngayon guys. So today's video ay pupunta ako ng Tsim Tsa Tsui para dalhin itong aking alaga kasi pumunta sila ng Japan at nakalimutan niya itong dalhin ko dun sa kaibigan nila na pupunta rin ng Japan. So let's go guys! Samahan niyo ako. So maglalakad lang tayo ng five minutes dahil mainit guys. Ako'y nakapayong. Ayan. Sobra pong init dito ngayon. So ayan. Diyan tayo maglalakad. Sobrang init. five minutes po. Mula dito hanggang doon sa aming bahay. Hanggang doon sa sasakyan natin. Grabing init. Ayan, ang ganda ng bulaklak guys. Super ganda. O, diba? So ayan. Yung pong aming place ay pababa pag ikaw ay pupunta sa bus station. At paakyat naman pag pauwi na kami. Kaya nakakapagod guys. Ayan. Very, very green nature lang dito sa amin. At dito guys, tingnan nyo kung minsan ay madaming ahas, especially pag summertime. Kasi lumalabas yung mga ahas. Diyan, madaming ahas dyan guys. Sa may ano na yun. Kasi naghahanap sila ng tubig. Kaya pag gabi, may mga ilaw naman sa gabi. Maging maingat lang sa gabi pag kayo'y naglalakad dito. Tingnan lang yung nilalakaran nyo, baka mamaya may ahas pala. So ayan, mga five minutes lang guys, mula dun sa amin. So ayan, sobrang sobrang init. Tingnan niyo yung pawis ko guys. Oh. Napaka-green nature lang dito sa amin. Pero kahit na maraming punong kahoy, mainit pa rin. Mga workers. O, diba guys? Very, very nature, green nature. So, ayan. Ang gaganda ng mga halaman. Sobra. Ah, init. So, ayan, magti-take tayo ng one A bus. Papunta doon sa Choi Wan. And then, Choi Wan to Tsim Tsa Tsui.
Ah, init. Papunta na siya. So, mamaya na tayo ulit. Magkikita. Bye-bye. Ito tayo mag-aantay ng one A. Ito po yung stop bus namin. Five minutes mula doon sa amin. Dito ako lalabas sa I-Square, guys. Nandito na ako sa Tsim Tsa Tsui. Kasi paglabas ko dito, alam ko, Peninsula na siya eh. Sa tagal na naman na hindi ako gumala, guys, dito sa Tsim Tsa Tsui. Eh, medyo na wawala-wala ako. So, akyat tayo dito sa escalator. Ayan, ang taas. Oh my goodness, ang taas, guys. So, ayan. Ah, meron tayo ano dyan. Alam ko, ang harapan nito is Peninsula, if I'm not mistaken. Tagal, guys. Maglakad na lang tayo. Ah, hindi pa siya Peninsula. Ibig sabihin, sa kabila pa siya. Medyo malayo pa pala. Ah, hindi pala, guys. Lalabas pala talaga. Sa tagal, guys, na hindi ako pumunta dito sa Tsim Tsa Tsui. Nagkandaligaw-ligaw na ako. Dapat dito pala ako aakyat. Mali yung inakyatan ko kanina. Dito ako aakyat. Sige, check. Here. Hmm, oh, kaya pala ako naligaw. Dapat wala. So, isang akyat pa. Ayun. Dito talaga dapat ako lalabas. Marketplace dito sa Tsim Tsa Tsui.
It's too spicy. Which is like not enough for a person to like unless you can't eat because of the clams. You don't
So, dito ako dapat lalabas. Then, ayun, nakikita ko na yung Jollibee. So, dito ako. Mamaya na tayo magkita Jollibee. Chungking Mansions. Ayan, dito nag-i-stay uh, yung mga karamihan sa mga nag-tutor uh, dito sa Chungking Mansion. Kaya lang nakakatakot, guys. Pagka, ano, dahil maraming mga, ano dyan, mga Indian. At saka mga iba't ibang lahi. Nakakatakot.
Ay, ang sarap naman ng milk tea. Ayan, ang dami bumibili ng milk tea, guys. Milk tea. Ayan, ang milk tea. Milk tea. So, mamaya na yung milk tea na yan dahil hindi yan yung aking pakay dito. Ang aking pakay ay dadalhin ko yung sunglasses ng aking alaga doon sa ano. Sobrang daming tao, guys. Lunes na Lunes. Ayan. Kasi mga iba, nakabakasyon pa yung mga bata. Pero mga international school ay may mga pasok na. Mga Chinese school kasi September pa yung kanilang ano, pasok. Kaya crowded pa yung mga kalsada. Ito yung peninsula, guys. Ayan. Ito ang peninsula. Ayun, seventh floor daw. Punta ako ng seventh floor dahil doon daw yung mga nagugupit. Ito yung PENINSULA HOTEL. Hotel po ito, guys. PENINSULA HOTEL. So, tawagan ko muna yung aking imimit. Ito naman ay M T R. Dito tayo lulusot dahil maraming tao masyado doon. So, dito tayo lulusot. Kowloon Hotel. The Kowloon Hotel. Eh, opposite lang pala na yung PENINSULA HOTEL. Ayan ang The Peninsula, Peninsula, PENINSULA Office Tower. Ayan. So, dito tayo. Imimit natin dito yung ating, uh, yung kaibigan ni Naamo. So, tawagan ko muna siya, guys. Dito siya nagtatrabaho. Sa may Dasalon. Ayan. So, dito ko dinala yung sunglasses, guys. Kasi wala pa siya. Ayan, ang ganda. Parang mga kampas na. Down? Up. Naka-up pala siya. So, ito naman ay spa. Grabe. So, first time kong pumunta dito, guys. Nakaka-amaze. Ito ay PENINSULA HOTEL. Nakaka-amaze, guys. Kasi ngayon lang ako pumunta dito. Matagal lang na pumunta ko. Hindi ko alam na ganito pala siya. Wow. So, pababa na tayo. Ay, lobby ba ako? Oh, so dito tayo, guys. Kanina. So, dito sa lobby. Daming nagcha-check-in. Ayan. First time kong pumunta dito sa loob ng PENINSULA HOTEL Restaurant. Sa labas na tayo, guys. Ito yung track papunta sa taas. Ayan. Ito pala ang lobby niya. So, punta tayo dito sa labas. O, dito muna tayo.
Daming customer guys. Nag-aantay ng pagkain. Siguro may free lunch sila dito. So ayan guys. Nakakatuwa naman na in-experience ng alaga ko yung pagpunta dito sa loob. Grabe oh. Mga... So ayun, naibigay na natin yung ating misyon. So, punta muna ako sa may Jollibee kasi hindi pa ako kumakain. Ayan. So, ito yung Tsim Tsa Tsui. Hindi na tayo makapasyal kasi hindi naman natin off. <clears throat> Ayan. So, tagal-tagal ko nang hindi nakapunta dito sa Tsim Tsa Tsui, guys. Parang ang dami nang pinagbago. Baka magpupurgod na naman ako, hindi pa ako nakakarating dito ulit. For good ba? For good ba? Babalik ulit. Kaloka. Ayan, M T R. Dami mga... Ay! Lunch time na kasi kaya ano. Madaming lumalabas na mga opisina. Kaya sarap kaya itong... Ang mura kasi oh, fifteen dollars lang, fourteen dollars. Ito ba ito? Murang-mura. Dami nga ng tao. Pag mura, maraming tao guys. Pero pag mahal, walang tao. So, dito tayo. Dito rin maraming tao. Karamihan kasi ngayon mga Chinese mainland. Kasi yung mga bata wala pa silang pasok. Tapos nag-ano sila dito. Nag-shopping kasi parang mura lang dito. Sabi nila mura pero pag nasa ano ka naman, China, parang mas mura sa China. Ay, parang ganda dito. Dito na naman tayo guys. Ayan. Gusto ko kasi yun. Ayan. Ayan. So, wala tayong pambili guys. Mga biscuits oh. Biscuits. Ayan, mga biscuits. So, dito tayo sa Jollibee. Here. Oh, kakain. So, sa Jollibee tayo guys. Tayo sa Jollibee. Ayan yung kumain. So, ayan guys. Mamaya na tayo makikita ulit kasi pupunta ako dito sa Jollibee. Ang Jollibee, ayan. Parang mura ang ganda ng ayan ang Jollibee. So, dito muna tayo guys, kakain. Mamaya na kayo. Thank you. So, nag-order na, nag-order na po tayo. Dito tayo. Wala naman. So, dito tayo. Ayan. Preparing. one seven one tayo. Ayan. Ang pairing pala guys. Yung aking number ay one seven one. Ayan, one seven one. Ito yung aking number. one seven one is the pairing. So, ayan. Tapos na tayong kumain ng Jollibee. So, uwi na po tayo guys.
Push. Uwi na tayo. Giordano. Parang mahal naman dito sa Giordano. So, uwi na po tayo guys. Kailangan makauwi na tayo at tayo ay may work. Walang milk tea dito. Maghanap po ako ng milk tea bago umuwi. Parang walang milk tea dito sa place na to. So, ayan guys, tapos na tayo. Yung mission natin na dalhin yung sunglasses ng aking alaga ay naibigay na natin. So, ayan guys, magpapaalam na po tayo. Bye-bye! Bye-bye!